Paano mo malalaman na ang isang lalaki ay mananatili sa iyo hanggang sa araw na siya ay mamatay?
Ang isang lalaking magmamahal sa iyo ng totoo habang buhay ay magpapakita ng hindi pabago-bago ng pagmamahal at debosyon. Ang kanyang pagmamahal ay hindi pabago-bago batay sa kanyang kalooban o kalagayan, sa halip, ito ay nananatiling matatag, nagbibigay ng pakiramdam ng seguridad at kaginhawaan. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagsasabi ng mahal kita, ngunit ipinapakita ito sa pamamagitan ng mga aksyon. Simula noong unang araw na magkakilala kayong dalawa, naramdaman mo na ito ay espesyal. May kakaiba sa kanya sa lahat ng ibang mga lalaki, may malinaw na mga dahilan na mayroong isang bagay na kakaiba kapag kayo ay magkasama. Ano ang mga ibig sabihin ng lahat ng ito? Maraming sumasagi sa ating mga isipan kung siya na nga ba ang the one. Mamahalin ka ba niya habang buhay? Isang bagay lang ang sigurado ako. Kung nagpapakita siya ng alinman sa mga palatandaang ito, ito ay nagpapahiwatig na mamahalin ka niya hanggang sa araw na siya ay mamatay. Bago tayo magsimula, paki-like, share, comment at subscribe para sa mas magandang content. Number one. Nagsasakripisyo siya para lang sa iyo. Ang isa sa mga pinaka nakikitang palatandaan ng isang tunay na pagmamahal ay ang pagiging di makasarili ng isang tao. Handa siyang isakripisyo ang sarili niyang mga pangangailangan at kaligayahan para suportahan ka sa iyong buhay. Ang ganitong uri ng walang pag-iimbot na pagkilos, kung saan ay inuuna ng iyong mga kapareha ang iyong mga pangangailangan kaysa sa kanyang sarili, ay isang malakas na senyales na nakikita niya ang isang hinaharap na kasama ka at handa siyang magsakripisyo upang maging bahagi nito. Number two. Nakikinig siya sa'yo. Ang isa sa mga pinakasign na mamahalin ka ng isang lalaki habang buhay ay maluwag sa kanyang kalooban na makinig sa lahat ng iyong mga salita. Ang pakikinig ay nagpapahiwatig ng pagbibigay ng kanilang buong atensyon, pagpapahalaga sa iyong pananaw, at pagpapakita ng tunay na pag-iintindi sa iyong mga iniisip at nararamdaman. Ang malalim na antas ng atensyon na ito ay nagpapakita na pinahahalagahan ka niya ng higit pa sa mababaw na pagkahumaling. Ito ay isang senyales na siya ay mananatili sa iyo sa mahabang panahon. Kapag ang isang lalaki ay nagsimulang magmahal at nakikita ang hinaharap na kasama ka, maglalaan siya ng oras para marinig ka, kahit nasa gitna ng kanyang mga pinakabisi na araw. Number three. Nandyan siya sa mahihirap na panahon. Kapag ang isang lalaki ay mananatili sa iyo hanggang sa siya ay mamatay, ito ay nagpapahiwatig na totoong mahal na mahal ka niya, hindi siya lalayo at aalis sa mga mahihirap na panahon.
Kung ito man ay isang personal na krisis, pangangalaga sa kalusugan o kahit na isang pinakamasamang araw, nandyan pa rin siya sa tabi mo. Hindi siya tatakbo kapag magkakaroon ka ng mga problema, ngunit sa halip, ibibigay niya ang kanyang suporta, at gagawin ang kanyang makakaya upang matulungan kang mag-navigate sa mga paghihirap. Kung siya ay nananatili kapag ang mga bagay ay nagiging mahirap na sitwasyon, umaaliw at pagsuporta sa'yo. Kung gayon iyon ang pagmamahal na hindi matitinag kapag ikaw ay nahaharap sa hindi maiiwasang kabiguan sa buhay. Ito ay isang totoong pag-ibig na kayang tiisin ang pagsubok ng panahon. Number four. Siya ay nagpapakita ng hindi pabago-bago na pagmamahal at pag-aaruga. Ang isang lalaking magmamahal sa iyo habang buhay ay magpapakita ng patuloy na pagmamahal at pangangalaga. Ang kanyang pag-ibig ay hindi pabago-bago base sa kanyang kalooban o mga pangyayari, sa halip, ito ay nananatiling matatag, pagbibigay ng pakiramdam ng seguridad. Kapag ang isang lalaki ay totoong nagmamahal sa isang babae at mananatili habang buhay, sila ay magpapakita ng pag-aalaga at pag-aalala, at hindi rin sila madaling maimpluwensahan ng kahit sino man o sariling nilang mga magulang, kung hindi man sila magustuhan nito. At kung ang kanilang pamilya o mga kaibigan ay hindi gusto ang babaeng pinili nilang makasama sa panghabang buhay, gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya na magustuhan nila ito, kahit na pati buhay niya ay itataya niya. Number five. Mamahalin ka pa rin niya sa kabila ng mga kapintasan mo. Kung ikaw pa rin ang pipiliin niyang manatili at makasama sa buhay niya sa kabila ng lahat ng mga kapintasan at mga kasalanan mo, dahil nakikita niya ito at alam din niya ang tunay mong halaga. At alam niyang hindi rin siya perpekto. Alam niya na hindi siya dapat mag-focus sa iyong mga kapintasan, sa halip ay sinusubukan niya itong iniintindi sapagkat wala na siyang makikita na kagaya mo. Kung sinusubukan ng kanyang pamilya na paghiwalayin kayo, gagawa agad siya ng mga solusyon na hindi mangyayari ito, sapagkat para sa kanya ikaw ang lahat, at talagang nakikita niya ang kinabukasan niya magkasama kayo. Ito ay nagpapahiwatig ng mga taong nagmamahal ng totoo at mananatili hanggang sa araw na siya ay mamatay. Number six. Iginagalang at pinahahalagahan niya ang iyong opinyon. Kung gusto ka ng isang lalaki sa kanyang buhay magpakailanman, magtatanong siya sa iyong opinyon tungkol sa ilang mga mahahalagang bagay at desisyon. Kung may mga plano siyang gustong gawin at gagawin pa lang, sasabihin muna niya ito sa iyo bago niya magawa ang mga hakbang na ito. Dahil para sa kanya may karapatan kang malaman ito. Maalalaman din niya na ikaw, at higit sa lahat, nais lamang ang pinakamahusay para sa kanya at ang iyong opinyon at mga payo ay pinahahalagahan niya ang lahat ng mga ito. Dahil nakikita niya ito ay magdadala sa kanya sa isang tagumpay sa hinaharap na magkasama kayo.
Nakikita ka niya bilang isang kapantay at pinahahalagahan niya at lahat ng mga nagagawa mo. Ang paggalang na ito sa iyong opinyon ay nagpapahiwatig tungkol sa kanyang damdamin para sa iyo. Ang isang lalaking mananatili sa piling mo habang buhay, irerespeto at pahahalagahan ang iba't ibang pananaw mo sa iyong buhay, dahil mahalaga sa kanya ang kaligayahan mo. Number seven. Ipinakilala ka niya sa kanyang pamilya at matalik na kaibigan. Ito ay malinaw na mga senyales, kapag nagpasya ang isang lalaki na gawin ang hakbang na ito at ipinakilala ka sa kanyang mga mahal sa buhay, ang ibig sabihin lang niyan ay bumoboto ang isip at puso niya na ikaw na ang the one. Kapag ang isang lalaki ay tunay na nagmamalasakit sa iyo, itinuturing kang malaking bahagi ng kanyang buhay at gusto din niya itong ibahagi sa kanyang mga mahal sa buhay. Ito ay napakalaking hakbang para sa isang lalaki na ipakilala ka sa kanyang mga pinagkakatiwalaan na mga tao. Kaya, kung ginagawa iyon ng iyong lalaki, ibig sabihin siniseryoso niya ang mga bagay-bagay at hindi ka niya pinaglalaruan. Kung gusto niyang makilala mo sila, ibig sabihin ay gusto niyang makita kung maayos ang pakikitungo mo sa mga taong mahalaga sa kanya. Pero hindi lahat ng lalaki ay magmamadaling gawin ang hakbang na ito, depende pa din yan sa tagal ng relasyon nyo. Number eight. Siya ay sumusuporta sa iyong mga pangarap. Siya ang iyong pinakamalaki na pampatibay loob. Alam niya ang lahat ng iyong mga pangarap at hilig at sinusuportahan niya ito ng one hundred percent, at anuman ang mangyari, siya ang magiging balikat mo kung sakali mang darating ang araw na iiyak ka. Hinihikayat at sinusuportahan niya ang iyong mga personal at propesyonal na layunin. Number nine. Ipinagmamalaki niya kung sino ka, at kung anong mga pinanggalingan mo. Kung ang isang lalaki sa iyong buhay ay ipinagmamalaki at humahanga sa iyo, hinding-hindi ka niya basta-basta itatapon. Hindi ka niya iiwan para sa ibang babae kahit na mas maganda siya kaysa sa iyo, o mas popular. Pinahahalagahan niya ang iyong pagkatao at ugali gaya ng iba. Hinahangaan niya ang taong nakatago sa loob mo. Number ten. Siya ay nakikipag-usap sa iyo ng walang inililihim. Gagawa siya ng paraan para makipag-usap sa iyo ng hayagan at tapat. Hindi siya mahihiyang makipag-usap sa mga mahihirap na paksa o pagpapahayag ng kanyang damdamin. Pagpapahayag ng saloobin, pagbabahagi ng damdamin, aktibong nakikinig, kapag hayagang nakikipag-usap siya sa iyo, ipinapakita lang nito na siya ay committed na maging matibay ang relasyon, anuman ang mangyari. Nauunawaan din niya na ang mabisang komunikasyon ay susi sa pag-unawa sa isa't isa ng mas mabuti at pag-navigate sa anumang mga problema sa relasyon.